Every bare months nga dito sa amin sa Cubao, eh merong isang lugar na nagbubukas na maraming kainan. Halos lahat yata ng street food eh meron dito. Located lang yan sa Times Square Food Avenue, Araneta Center, Cubao. At tabing-tabi lang po sila ng bus terminal. Mga pamayaman o sakto lang sa buhay eh talaga naman pinupuntahan sila. Dahil bukod sa pangmasa lang yung presyo nila eh sobrang dami nyo pang pwedeng pagpilian. Kung food lover kayo eh sobrang perfect sa inyo neto. Ganda rin tong puntahan lalo na kung family bonding kayo. Last year nga eh hindi ako nakapunta dito kaya tara samahan nyo ako. Magpo-food trip tayo. Tayo nga mga Pilipino ay nakagawin na tuwing magpapasko ang kinakain ay bibingka at puto. Isa din nagpapaalala sa diwa ng Pasko. Sir, magandang araw. Magkano po yung bibingka nyo?
one thirty-five, sir.
Ano po yun? Yung, yung special yun, sir?
Opo, yung with cheese, with cheese saka sa tinik po.
Ano-ano po yung nakalagay dun sa special, sir?
Cheese saka salted ham.
Ah, yung puto bongbong nyo, sir, magkano po?
Ito po, one hundred with cheese condense.
Ah, anong oras po kayo nagbubukas, sir?
two thirty P M
Hanggang anong oras po, sir?
twelve, twelve midnight.
Ah, twelve po. Nakakailang ano kayo, sir, na bebenta sa isang araw?
Ano lang, minsan fifty piraso.
fifty piraso. Pagka anong araw po yung malakas dito, sir?
Biyernes, Sabado, Linggo.
Biyernes, Sabado, Linggo. Sige po, penging isa, sir. Bibili ako. Pero yung hindi special, kuya, magkano naman?
Same price lang yun, sir.
Ah, same price lang.
Additional lang kami ng yung uh, dagdag ba.
Ah. Tiga saan kayo, sir?
Tandang Sora po, Pasong Tamo.
Layo pa, ano? Ang guys, may tinda rin silang kape. Saan ba to, sir, located? Located, saan to, sir?
Mm, yung ano namin sa Memorial Circle, sa loob, may fountain.
Hindi, yung dito.
Ah, Cubao po.
Sa Cubao, sa may terminal, sir.
Times Square. Times Square, Times Square Food Park.
Sige, sir. Thank you po. Ilang minutes bago maluto yan, sir?
Mga fifteen.
Ah, fifteen minutes, sir. Ayun, guys, bili na kayo dito kay Ma'am Lynn, Bibingka, at Puto Bongbong. Sino yung si Ma'am Lynn, ma, sir?
Yung may-ari po.
Ay, yung may-ari po. Ah, kala ko si Ma'am eh. Yung guys, waiting tayo sa order natin. At ang maganda sa kanila eh, kung wala kang cash, eh meron silang GCash na pwede kang magbayad.
Ma'am, ano yung kulay violet na yan, ma'am? Ah, puto bongbong. Ito na siya. Yan, shoutout po kay sir and ma'am sa mababait na nag-entertain sa akin. Salamat po. So ayun guys, ito na yung binili ko na one hundred thirty-five na bibingka special. Tingin ko kahit di ko pa siya natitikman sa laki at taba nito, eh panalo na ako. Feeling ko, eh sulit na yung bibingka experience ko. Yan, nilagyan natin ng topping sa ibabaw ng niyog para mas masarap. Ay, tikman ko na, namiss ko yung lasa nito eh. Tara, kain po. Wow, ang galing ng pagkakaluto ni Kuya. From perfect, wala naman sa sukatan, saktuan lang. Tama yung timpla niya at pwedeng pwede to sa mga bata at sa matatanda. Kasi hindi matamis yung pagkakaluto, tapos yung texture, ang lambot ng pagkakagawa at lasan-lasa mo din yung salt egg na nilagay niya at yung cheese. Real talk, walang eme-eme, legit na masarap talaga to. Hindi na ako magtataka na kahit weekdays, eh nakakabenta daw sila ng fifty to one hundred pieces sa isang araw. Ito pa, imagine niyo guys, paano pa kaya pag weekends pa? Kung whole day pa sila. Guys, katunayan na masarap talaga. Nakalahati ko na agad. I-edit yan ah. Yan, kung gusto nyo rin po ma-experience yung bibingka at puto bongbong ni Ma'am Lynn, yan, check out nyo na po sila dito. Open po sila ng alas tres ng hapon hanggang alas dose ng madaling araw. Sobrang goods, quality. So ayun, hanggang sa muli. At kung nagustuhan nyo naman po ang video na to, paki-like and share naman po. Salamat at suportahan po natin yung mga small business. Aky Kabuhat, peace out, all good. See you sa next vlog!